Napakalaman ba kita pag nagiinom ka? Sinusuport pa nga kita eh. No, no, no. no, no, no. <laughs> so, yun guys. Nagluto siya ng gulay at favorite niyang tuyo. Wala ko makain. Ha? Huwag ko lang makain ng tuyo. No, huh? Ako? Mm hmm. Doon na ang tuyo. Galawad ba rin kasi ako pag-ihuli? Ha? Doon na kain niya. Nagsasap-sap. sap ito yung yung ano. Ano ba yun? Sa danggit ko lang. nga ba yun? siya. Tapos hindi ako na pagkatapos ko kumain, hindi ako na ano ba. Hindi ako sinisig mura. Itong tayo. Iba masalap ako kakain ngayon. yan ngayon. Kung nasa kumain, sinisig mura ako ngayon. spread ka lang. Hmm? natin yung sa tuyo. Ako <laughs> lang ba yung sa tuyo? Baka may ang sablado. Mayroon din kagaya ko niyan. At hindi sa bahay. Pero doon bata ako, wala ka to lang ulam. ko ko pinipili ko pinipili ko pinipili Bata ka pa lang, gano'n na. Bata pa lang, gano'n na. Naalibad ba lang ako tuyo? Hmm. Mm. Matarap yan, masarap siya kumain. Ako naman, nung bata parang ako. Parang tapos, yun. Nung bata ako, hindi ako kumakain. Parang hindi ako kumakain ng tuyo. Siyempre, bata. Yeah. Hindi nga ako kumakain ng gulay dati eh. Hmm. Kasi gusto ko pa ulam toyo. Kasi mag-ulam ako ng gulay. Kaya pala. Malayo kang mahal, mahal, laging muta ano. <laughs> Buka mo lang. <laughs> Ito ang kakamal <yun>. eh. <laughs> Kira mo talaga kumain. Hindi. Hindi naman ako malakas kumain. Malakas ba akong kumain? Malami ba akong kumain? Kunti ko naman. Kunti-kunti nga lang akong kumain eh. Hindi naman ako yung kagaya ng iba na talagang mayat-maya. Yung May talagang ano, kung kumain talagang isang ganon. Coffee? Okay. okay. Lagi mo na lang yung pagkain ko eh, no? Ano <laughs> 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 ba yun? Porn eh ah. Ang Lagi na lang ganon. <laughs> Pero na-diet ka. diet Misa nga hindi na ako kumakain ng kanin, hindi na nakikita mo bakit ang dami kong tinapay. Tinapay na lang ang nakain ko. hindi ka. Galing mo talaga eh. Kumuha kanin. <laughs> <laughs> Ba't ka? Asap niyang ulam. Tayo eh. Kaya ayoko mag ulam ng tayo. Tubo sa mo talaga yun. Mm. Masang kaya mas gusto kong ano, hindi nag-uulam nung ano. Nang yeah. hindi masarap. Hindi masarap. Ano masarap hindi masarap? Ayun ang gusto mong ulam. Hindi masarap tayo yung... Ano yung... I mean yung ano, yung low cream na pagkain. Mga tila? Oo, mga ganyan. Mas gusto ko bang ah. Oh, yan ang iulam. Kasi mas madami akong nakakain. Hmm. doon sa mga ano. Ah, fine. Merong hindi rin masarap sa'yo. Siyempre naman. <laughs> meron ba? <laughs> <Damn! laughs> <is the> <laughs> ano ba? <laughs> Tatatanong ko sa'yo yung ano, anong gusto mo o yung dapat yung hindi mo gusto. Alam niyo, hindi mo gusto ng kula, babe. Hindi <laughs> ko nga alam, eh. <laughs> <laughs> ako, meron niyo na sa'yo. Hindi na ako, hindi na sa'yo hindi gusto ka. Hindi talaga makakaya ka sa'yo kasi nasigmura Wait ako. lang, sipa <laughs> Wala. Sushi. Hindi ko talaga kaya. Ala, ah, balasan ata. Mm. Balasan ka. Yung ilaw. Hindi mm. talaga. Yon, yon, yon. Hindi ko talaga kaya kainin. Pinasing mo yun eh, inap. Nasusuka talaga ako. Yon. <laughs> yun lang. Pwede pa naman ang pinaka solid dito. Yun ang ihain mo sa akin nakain ng sushi? Kung ayaw mo kung kumain yun, lang, ihain mo sa akin. Pero dahil magaling ako magluto, magluluto. Kaya <laughs> <laughs> yeah, pala lumulobo ka ngayon, no? Kaya yeah, pala lumulobo ka ngayon, no? Mae wa mou NANI?! <laughs> ka ka. no, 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 no. Kain. Dapat, <laughs> Ano <laughs> mo na galing mo yun pagkain Lagi mo na lang sa pagkain ko eh. mo na galing pa sa pagkain mo sa nakita mo na sa sarili mo yun sa mo ka? yung na mo kung yun mo na galing pa sa pagkain kung yun pa sa pagkain na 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 galing na Thank <imitation> you.